Sinira ng mga kinatawan ng PDEA at PNP Region 1 ang tinatayang 3.4 milyong pisong halaga ng tanim na marijuana sa Barangay Likungan, Sugpon, Ilocos Sur noong Lunes, September 22. Nadiskubre ang mga ito sa 3,000 square meters na plantasyon. Wala namang nahuling cultivator. Dahil dito, tiniyak ng ahensya ng pagpapatuloy ng kanilang adbokasiya para tugisin ang mga cultivator na maaaring maharap sa Republic Act 9165 o ang Dangerous Drugs Act of 2002. Aabot naman sa higit 6 na milyong pisong halaga ng tanim na marijuana ang nadiskubre sa Barangay Lukong, Tinglayan, Kalinga. Ito'y sa isinagawang operasyon ng PDEA at PNP Cordillera noong ika-21 ng Setyembre. Aabot sa higit 33,000 fully grown marijuana ang nadiskubre at nagkakahalaga ito ng 6 na milyong piso. Samantala, natimbog ng PDEA Region 1 ang 47 anyos na si alias Alvin at si alias Reynaldo sa 62 anyos. Ito'y sa isinagawang buy-bust operation bandang alas 4 ng hapon kahapon September 24 sa Barangay San Julian Norte sa bayan ng Agoo. Nasamsam sa dalawa ang 9 na pirasong pakete na naglalaman ng pinaghihinalaang shabu na may timbang na 12 gramo. Nakuha rin sa sospek ang drug paraphernalia, dalawang caliber 9mm pistol at isang caliber 38 revolver. Nasa kustodiya na ng Agoo PNP ang dalawa na mahaharap sa patong-patong na kaso. Angel Arquero, RNG News.